Ilan? Ilan? Okay, ganito ako video. Yung bunso namin, bunso, 5 years old. Oh, talon, talon. <laughs> Yeah!
Good morning, mga boss, mga idol. Ito na nga yung day 2 and part 2 ng bakasyon natin dito sa Pilipinas. At pasensya na nga kayo, mga boss, mga idol, dahil ngayon lang talaga natin ma-upload lahat ng mga vlogs natin sa Pilipinas. At ngayong araw nga, habang ginagawa ko itong vlog na ito, ay mag-iisang linggo na ako dito sa Quebec City, Canada. At hanggang ngayon nga ay nag-a-adjust pa tayo ng tulog, mga boss, mga idol. Ang tulog ko nga ata ay 3 hanggang 4 na oras ay mahaba na yon. Kung ano yung hirap ng adjustment ng pagtulog dyan sa Pilipinas ay ganun ulit nga dito sa Canada. At itong part 2 ng video na ito, mga boss, mga idol, dyan sa Pilipinas, ay ito nga yung dumating na kami dito sa Villasis, Pangasinan. Iba rin talaga yung pakiramdam, mga boss, mga idol, na nakarating ka na sa ating sariling bayan sa Pilipinas. At maalala ko nga, mga boss, mga idol, ay grabe talaga yung excitement ko no mga oras na yan na pagdating ko ng Villasis, Pangasinan, mga idol, sa bayan namin, ay grabe na talaga yung tuwa ko, mga boss, mga idol, dahil makikita ko na at makakasama ko na ang aking pamilya. At sa mga nagtatanong din po pala, mga idol, kung biglaan nga daw yung pag-uwi ko, ay hindi po, hindi po biglaan yan, mga idol. Actually, uuwi talaga ako dapat ng December. Pero dahil hindi nga natuloy yon, mga idol, ay tinuloy ko pa rin ng January. Pero ang tanging nakakaalam lang ng pag-uwi ko, mga idol, ay yung kapatid ko at yung girlfriend niya lang. At doon ko na nga, mga idol, naisipan na i-prank si mama and i-surprise na din. At maging yung tatlo ko pang mga kapatid, mga idol, at si Tito ay hindi talaga alam na uuwi at magbabakasyon ako. At ito din yung araw na sinorpresa nga namin si Mama, mga boss, mga idol. Ang hirap din pala mag-prank, mga idol, dahil nung pagkita ko pa lang kay Mama ay naiiyak na ako at nanginginig talaga ako nun, mga idol. Dahil first time ko lang din talaga gumawa ng prank na ganito, mga idol. At sa ganitong sorpresa pa kay Mama at sa mga kapatid ko. Kaya ang hirap pala, mga idol. Pero naging successful naman din, mga idol. Kaya salamat din sa kapatid ko at sa girlfriend niya at naging successful nga yung prank surprise namin kay Mama at sa mga kapatid pa namin. And pasensya na lang din, mga idol, dahil marami ngang napaiyak nung araw na yan. At pagkatapos nga ng prank at sorpresa namin kay Mama at sa mga kapatid ko, ay wala na akong sinayang na oras para makabanding sila at makasama rin sa labas. At ang una nga namin ginawa, mga idol, ay bumili kami ng gusto nilang bilhin nung araw na yan. At ang sarap pala talaga ng pakiramdam ng kasama ang pamilya, mga idol. At tuwang-tuwa talaga ako na kasama ko yung mga kapatid ko nung araw na yan. Dahil yan talaga ang gusto kong gawin, mga idol. Bago pa lang ako magbakasyon ay pinaplano ko na talaga kung paano ko sila ititreat, ilalabas at ibabanding sa Pilipinas. At masasabi kong nasulit ko din naman talaga yung mga araw ng bakasyon ko sa Pilipinas. Nakasama yung pamilya ko, mga kakilala ko at mga kamag-anak.
Kaway dyan, mga kaway.
At unang-unang araw pa lang talaga nakasama ko yung buong pamilya ko ay sulit ko na talaga, mga idol. At nung nagsimula nga akong mag-vlog, mga idol, ay solo ko pa lang. Ngayon sa pagbablog ko na ito ay kasama ko na yung pamilya ko, mga idol. Na kahit 26 days lang yung bakasyon ko sa Pilipinas, mga idol, ay masasabi ko talaga na sulit at quality time talaga sa pamilya. At kapag nakikita ko nga yung mga ngiti ng mga kapatid ko, si mama, ay grabe talaga yung fulfillment na nararamdaman ko dyan, mga idol.
Wow! Kare-kare.
At ito nga yung unang dinner ko kasama yung aking pamilya, mga idol. Dito kasi sa amin sa Canada, mga idol, sa Quebec City ay wala talagang ganitong mga kainan, walang mga Filipino store, walang Filipino restaurant. Kaya ito talaga ang isa sa mga bucket list ko, mga idol, na kumain sa mga restaurant kasama ang aking buong pamilya, sa mga fast food, sa mga lutong bahay, mga street foods, at mga luto ni mama din na namimiss ko tulad ng chicken adobo, mga gulay at iba pa. At maswerte kayo, mga boss, mga idol, kung dyan sa inyo sa ibang bansa ay may mga Filipino store at Filipino restaurants. Dito kasi sa amin sa Quebec City, as in wala talaga, mga idol. Kailangan mo pang pumunta sa ibang mga city tulad ng Toronto para makakain ng Jollibee at iba pang mga Filipino store and other Asian restaurants. Kaya sulit na sulit ko din naman talaga, mga boss, mga idol, ang mga pagkain dyan sa Pilipinas. Yun nga lang, mga boss, mga idol, ay mas natatakam talaga ako nung nandito ako sa Canada, pero nung nasa Pilipinas na ako, may times ata, mga idol, na na-overwhelm ata ako sa mga pagkain natin dahil napakadami nga din naman talaga ng pagpipilian. Pero itong Max's Restaurant ay the best naman din talaga hanggang ngayon, mga idol. Kain po pala tayo, mga idol.
Mama, Ilan ang takaw, Uncle, Trey, Jerex, Ivy, Friends.
At sila nga yung buong pamilya ko na nasa Pilipinas ngayon, mga idol.
Wow, Delimondo. Namiss natin to.
At ito din naman talaga ang isa sa pinakanamiss ko na ulam, mga idol, na canned goods, ang corned beef, mga idol.
Bunso.
At ito na rin yung unang araw ng grocery namin, mga idol, kasama ng aking buong pamilya. At tuwang-tuwa nga rin yung mga bata, mga idol, yung mga kapatid ko. Dahil sabi ko nga sa kanila ay mamili sila ng mga gusto nilang baon at mga laruan. At alam nyo po ba, mga boss, mga idol, na kahit noon pa man, kahit nasa Pilipinas pa lang ako, mga idol, basta may pera ako ay lagi ko silang binibilhan ng mga laruan, ng pampers, ng pagkain na gusto nila. Basta kaya ng budget ko noon, mga idol. Dahil ganyan ko talaga kamahal ang mga kapatid ko, mga idol, kahit iba't iba yung ama namin, ay pantay lahat ang pagmamahal ko sa kanila, mga idol. Mula pa noon hanggang ngayon. At pagka-uwi nga namin, mga boss, mga idol, ito naman yung ginawa namin.
Bagay.
Kaya first day pa lang talaga, mga boss, mga idol, ay iba na talaga yung saya ng nararamdaman ko. Kasi sabi ko nga lagi sa aking mga vlogs, mga idol, pag masaya yung mga kapatid ko, ay masayang masaya na rin ako, mga idol. Kaya kahit kunti yung pasalubong, basta may laruan yung mga batang yan, mga idol, ay tuwang-tuwa na sila sa kuya nila. At dala nga ng excitement, mga boss, mga idol, ay hindi na talaga ako masyadong nakabili pa ng mga pasalubong. Kaya sa mga kamag-anak ko dyan, pasensya na po kayo kung konti lang po yung naibigay o hindi po kayo nabigyan. At sana masaya din po kayo na nakita nyo ulit ako dyan sa Pilipinas dahil ako, masayang masaya talaga ako sa lahat ng mga nakita ko dyan sa Pilipinas at ng mga nakasama ko ulit. At sa mga hindi ko napuntahan at hindi ko nakita, ay hayaan nyo, mga idol, sa mga susunod na bakasyon natin ay pupuntahan ko po kayo. At itong unang breakfast natin na kasama yung aking pamilya, mga boss, mga idol, ay abangan ninyo sa susunod nating vlog, mga idol. Kaya hanggang dito na lang muna, mga boss, mga idol. Maraming salamat sa pagsama sa akin, sa aking mga vlogs dito sa Canada at dyan sa Pilipinas. Kaya kung hindi pa kayo naka-follow sa ating Facebook page at profile dito sa Facebook ay makiki-follow na lang po, mga idol. Maraming salamat po. Again, thank you for watching, mga boss, mga idol. Merci beaucoup. Thank you. Salamat and bye-bye.
Photograph. Oh, I hope you remember that. Your hair was wet.